Sa mga taong hindi nakakalimot pong mag-subscribe, naniniwala po akong sila ay may natatanging busilak at may mabubuting kalooban. Saan man kayo naroon sa iba't ibang sulok ng mundo, sana kayo ay palaging malakas at malayo sa sakit araw-araw. Mapagpalang gabi na po sa inyong lahat. Sa mga sulit ko pong mga subscriber ko, maraming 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 salamat po. Sana wag po kayo magsawang mag-subscribe. Ipagpatuloy niyo po lamang ang pagtulong po sa akin. Tatanawin ko pong malaking utang na loob sa inyong lahat at Diyos na po ang bahalang gagabay sa inyong lahat. At sa mga baguhan po na ngayon lamang po nakatuklas ng aking YouTube channel, Hiwaga ng Pangasinan, huwag na po kayong mag-atubiling pindutin ang subscribe, ang like and share, at pakipindot na rin po ang bell icon para palagi, palagi po kayong updated sa aking susunod na video. At kung sa susunod ko mga video, ipagkakaloob ko po sa inyong lahat ang aking mga nalalaman sa spiritual o physical man na karamdaman at lahat ng mga panggamot na mga orasyon, dito po lamang po matutuklasan sa Hiwaga ng Pangasinan. Pakatandaan po lamang, gamitin po lamang sa kabutihan at huwag sa kasamaan. Gamitin upang makatulong sa taong nangangailangan at huwag ipagyabang. Palagi po ninyong isapuso't isipan at panatilihing magpakumbaba sa isa't isa, magtulungan, magbigayan at higit sa lahat magmahalan. At huwag makalimot tumulong sa mga taong hinihigapos sa hirap ng buhay, at ito'y malaking kayamanan sa langit na pagtulong sa kapwa at hindi matutumbasan sino man. Kaya ang Diyos na po ang bahalang magsusukli sa mga ginagawa niyong mga kabutihan at ipagkakaloob sa inyo ang siksik, dikdik at umapaw na pagmamahal ng ating Diyos Amang makapangyarihan sa lahat. Shout out mo muna kay Nita Orotaero, Berlindo Palisok, Bike Tayo Kabayan, Junix Bin Laden, Ryan Labisti, Orchili, Andy Bonifacio, Chrisley Abughaw, Tinit Ron, Elisiapil, Fight to Win, Ambrosio Magalpok, Raulita C, Arting Camacho, Maricel Palacido, Euphemia Felipe, Elma E, Triple E, Commented, Marina Arangis, Ruli Cayago, Joan Bibbs, at Nugits. At higit sa lahat po, shout out po sa inyong lahat. Kung gusto nyo pong magpa-shoutout po ay mag-shoutout po kayo ay mag-comment po kayo sa baba. Comment lang po kayo, huwag kayo mahiyang mag-comment po. Pagkakaloob ko po sa inyo lahat. Kung gusto nyo po mag-request po kayo ng ibang orasyon na yung gusto nyo pong kwan, kahit ano po, mag-request lang po kayo at sasagutin ko po, i-upload ko po. Ito po ang ibabahagi ko po sa inyo, orasyon ni San Benito, pangkaligtasan sa lahat. Ito po ay napaka-importante po na orasyon ni San Benito. Kung may San Benedict po kayo, napakalakas po ito na orasyon ni San Benito, pangkaligtasan sa lahat. Hiwaga ng Pangasinan. Magdasal po muna ng isang Ama Namin, Luwalhati, at isunod po yung orasyon tatlong beses.
At usalin sa isip lamang po at ihip po sa dibdib pakrus. Kahit saan kayo man pumunta, ito ay number one po, pangkaligtasan po, gamit ni kapangyarihan ni San Benito, Saint Benedict. Magdasal ng isang Ama Namin at Luwalhati. Magdasal po tayo. Ama namin, nasa langit, sambahin ang pangalan mo, ikaw nawa manghari sa amin. Sundin nawa ang iyong kalooban mo dito sa lupa tulad sa langit. Bigyan mo po kami ng pagkain kailangan namin sa araw na 'to at patawarin mo po kami sa aming mga kasalanan tulad ng pagpatawad namin sa mga nagkasala sa amin, at huwag mo kaming iharap sa mahigpit na pagsubok, kundi ilayo mo kami sa masama, sapagkat iyo ang kaharian at kapangyarihan at kapurihan magpakailanman. Amen. Luwalhati, luwalhati sa Ama at Anak at ng Espiritu Santo, kapara ng unang-una, ngayon, magpakailanman, at magpasawalang hanggan. Amen. Isunod pong tatlong beses po ang orasyon na 'to, pangkaligtasan ni Saint Benedict. Huwag i dabum, huwag i dignum, huwag i diam, huwag i dignatam, huwag i dignim, huwag i ripsius, huwag i tuos. Ligtas ako sa lahat. Huwag i dabum, huwag i dignum, huwag i diam, huwag i dignatam, huwag i dignim, huwag i ripsius, huwag i tuos. Ligtas ako sa lahat. Huwag i dabum, huwag i dignum, huwag i diam, huwag i dignatam, huwag i dignim, huwag i ripsius, huwag i tuos. Iligtas ako sa lahat. Pwede rin po isalin po ng isang beses lamang po ito kung nasa kagipitan po. Kahit hindi na po kayo magdasal. Ang ikukuwan ko po dito sa inyo ay yung kung bago kayo umalis ng bahay po ay magdasal po ng isang Ama Namin at Luwalhati. At kung nasa gipitan na po kayo, usalin nyo lamang po ang orasyon ng San Benito at ipagkakaloob sa inyo ang bisa nito. Ililigtas kayo sa pangkaligtasan po ito. Kahit saan biyahe man, saan man kayo naroon, basta ginamit po nyo. Kahit wala po kayong medalyon ng San Benito, basta inusal nyo po ito, siguradong pagbibigyan kayo. Kung nasa gipitan na lang po kayo, kahit isang beses lang po ang pag-usal po nito. At usalin po sa isip lamang at ihip po sa dibdib ng pakrus.
Sana po pakiingatan po ito, eh, huwag pong ipagyabang. Palagi po inyong isapo't isipan na mag-uusal po ng mga orasyon. Napakabisa po ito sa ng San Benito. Sana po nagustuhan po niyo ang aking video at mag-subscribe, mag-like and share. Pagpindot na rin po ang bell icon para palagi po kayong updated sa aking susunod na video. Maraming maraming salamat po sa inyo lahat. Bye bye po.